Ako si Monica Sandra Carino Ronda, isang simpleng probinsyana na founder at C E O ng Shaheen Beauty.
And then sabi niya sa akin, hindi kita pwedeng ipasa ng grade two kung hindi ka marunong magbasa, anak. Sabi niya gano'n sa akin.
Klasik Tita, yeah, that's my name. Wag mong sabihin di ko kaya. Say it loud, we're playing the game. Klasik Tita, get ready, get on. We got the style, got the power, feel the dawn.
Kasi nung ano, lumalaki ako, parang um, kindergarten, wala akong honor. Parang masasabi mo na ano sa, sa batch, ako yung pinakawalang alam.
Mm.
Tapos sinabi ng mama, kapag uuwi ako kapag may honor ka. <laughs> So, dumating na yung ano, mga um, grade two, ganun.
Hmm.
Nag-umpisa na akong ano, mag-aral na magbasa. At ginagalingan ko na sa school. Para may reason siya para umuwi.
So, naging ano mo siya, naging motivation.
Oo, break muna. Okay lang, break mo muna.
Tama?
Break lang yan.
Hmm.
I, ano, record ko. Sige, lapit ka lang. Okay lang yan.
Somehow, naging motivation mo na dapat may honor ako. Kaya na to.
Okay, time out, time out. Okay lang yan. Punas mo.
May reason siya para umuwi.
Ah.
Kasi, di ba, ba't nga naman siya uuwi, hindi naman siya aakyat ng stage. Kasi nung, ano, kinder ako, grade one, wala man akong honor. Tsaka na lang ako natutong magbasa nung siguro patapos na yung closing ceremony ng grade one. Actually, hindi, hindi ako natutong talagang yung, dahil wala man tutor, tutor dati, wala man magtuturo sa bahay namin. Aral ka mag-isa mo dahil ang paniniwala sa amin wala daw sa school yun. <laughs> Nasa estudya-, estudyante daw yan. So hanggang sa na, na, nakita ko na ano, kinakailangan kong gumaling yung sa teacher ko, si Madam Gar- Garcia.
Mm.
Tsinaga niya akong turuan.
Mm.
Iniwan niya ako, nakauwi na lahat ng mga kaklase ko. Ako na lang yung mag-isa doon. And then sabi niya sa akin, hindi kita pwedeng ipasa ng grade two kung hindi ka marunong magbasa, anak. Sabi niya gano'n sa akin.
Mm.
So, tinuruan niya ako ng bago umuwi. Hanggang sa inisa-isa niya sa akin, tsinaga niya talaga. Hanggang sa nagulat na lang ako, marunong ako magbasa. Pakabait ng Madam Garcia. Grade two na ako, yun. Natuto na ako magbasa, nagsusulat na ako, mabilis na ako magbasa, mabilis na akong sumulat. Kung dati kahit na abakada, hindi ko alam basahin. Kakapagbasa na ako ng English.
Mm.
So, doon na rin pumasok na ano, parang nagulat sila yun na bigla akong from nothing, naging second honor ako. So, sabi nila baka daw mag-donate ako ng electric fan. <laughs> Kasi ganun yung nangyayari sa ano, sa totoo lang, favoritism, ganun. Pero deserve ko naman yun, alam ko naman yun sa sarili ko. Pero di ba, hindi mo naman pwedeng i-explain yun sa mga matatanda dati sa probinsya or kahit naman ngayon eh.
Mm.
So yun, nung nag-second honor na ako, lagi na siyang umuuwi.
Ay, pogi.
Kasi actually nung ano, nung matututo ko magsulat, kawawa ako kay mama pag umuuwi dati dahil tinuturuan niya ako magsulat, di ako matutututo. Alam mo yun, parang na, na-Asian mom talaga ako dati na <laughs> kinukurot. Talagang sinasaktan talaga ako ng mama ko dahil hindi ako matututong magsulat. Siguro talagang ano, yung parang tatamad-tamad mag-aaral ganun. So parang siguro sa akala niya, ano, wala na talagang pag-asa sa anak niya.
Mm.
Grade three hanggang ano yan, nag- nag-graduate ako ng elementary. Pero ele- graduate ako, ano na lang ako noon, third honor na lang ako.
Ng elementary.
<laughs> Ng elementary.
Oo. Pero may honor pa din.
So, yes, may honor pa din. Umuwi si mama noon dahil ano, dahil may honor ako, tsaka graduation. So may picture kaming dalawa, magkasama kami, hindi ko nang mahanap eh. Tapos ano, proud ako doon, at tsaka proud din siya doon dahil ako lang yung ano, ako lang yung binigyan ng pin, ng um, leadership pin nung elementary ni Senator Kiko Pangilinan.
Ito ang dagat. Wow, dagat.
Dahil ano, dahil um, presidente ako ng student council ng, ng buong school. So, proud din siya doon. Nasabi niya, kahit yung mga ibang iba, marami silang medals, mga donation na medals. Ako meron naman akong pin, kahit konti lang yung medals ko.
Kakaiba yung amoy na nung matagal na sa iba.
Oo nga eh. Mm, kaya ma'am, pag highest quality, sobrang onting minutes pa lang.
Parang may leaf na to eh. Yung amoy niya. Pero yung mga dulo, ma'am, pwede niya pa itong paggamitan for other purposes. Like, ito extra grade, ito second grade na lang nila inang.
Actually, no.
Yung mga grades naman nila inang
Masasabi ko sa akin yung childhood ko naging masaya talaga. Dahil, ano, paano ba to? Typical sa probinsya, tahimik, ganun. At saka malayo kasi yung ano, barangay namin sa bayan. Bayan tawag namin dun sa inyo dito, city. <laughs> Bayan. Um, paano ba to? Paggigising ng ano, si Inang, gigising na yun ng madaling araw, tapos ano, nagwawalis sa labas. Ako naman mga six A M, ganun, gigising na rin ako. Kasama ko si Inang, naglalako kami ka-, ng ano, binudburan. Binudburan yung parang fermented na ano yon, na rice, na may rice wine siya, na ang katumbas ngayon, na ngayon is pag sa Korea, kimchi, ganun. Pag ngayon is yogurt, mga ganon. Tapos sa Kapampangan naman is ano, buro. Sa amin, binudburan ang tawag doon. So, piniferment yun. Nilalako namin yun sa mga bahay-bahay. And ano, nakakaldero pa yun na dala-dala namin. Na minsan nga, ano eh, napipikon na ako dahil ang tagal-tagal niyang umalis kahit nakabenta na kami. <laughs> Siguro way niya yun na makikipagchismisan sa mga kapitbahay. Eh, hindi ko naman pwedeng ilako yun dahil ano, na mag-isa, dahil nakakaldero. At saka tinatakal. So, yun yung ano, sa umaga namin. And then uuwi, papasok sa school. And yung school namin, ano lang, um, bahay namin, likod lang ng mismo ng school. So, yun, school ka, and then uuwi. And then may mga ano, since yung bahay namin sa likod lang ng school, itong mga tito kong mga ano, konsentidor, imbis na padaanin ako dun sa gate para hindi na ako umikot, inaabangan ako sa likod ng school na may pader. So, doon nila ako ano, din, doon nila ako inaabangan, <laughs> para umaakyat ako doon, tapos doon ako sinasalo. <laughs> Sumasampa na lang ako para shortcut. Ayaw na nila ako mapagod. Minsan, hindi ako nakakapasok kasi pinapatulog ako ni Inang. Tapos hindi niya na ako ginigising. And then proud na proud pa siya. Gigising ako, may royal na, may eggnog, <laughs> mga ganyan. Tapos, absent ako, oo.
Pero, pero absent ka.
May ano pa nga yung pagkakataon noon na pinatawag siya ng teacher. Ba't daw hindi ako pumapasok pag hapon? Eh di ba nga nagsi-second honor ako. Tapos hindi ako pumapasok ng hapon. Eh di mag, ano, parang magkakaroon ng problema.
So, tapos naman, pag hapon naman after ng school, naglalako naman kami ng gulay ni Inang. Nakabasket kami. Kamatis, kalabasa. Minsan pag may panahon ng pakwan, pag summer yun, yun yung binebenta namin. Mga tanim din namin yun sa bukid. Mahilig akong ano, magtanim-tanim. Actually, yung lagi kong almusal pag umaga dati. Ano, um, talbos ng kamote, tinanim ko din yun sa likod ng bahay namin. Tapos itlog na ano, itlog din yun ng mga manok namin. And ano pa bang mga lagi? Siyempre, mahilig ako maglaro, no? Siyempre, mga bata na batang, batang nineties yan, early two thousand. So, mga nilalaro namin. Um, hindi kami masyado sa Barbie-Barbie. Meron din naman ako mga laruan nun, mga cars. Yun yung mga ano, binigay ng ano, anak ng amo ng mama ko. So, pag nagpapabox siya, may mga ganun-ganun kami. May Lego-Lego pa nga ako dati, pero hindi ko masyado nalaro dahil, di ba baka masira? Sayang daw ilalagay sa aparador lang yan, sabi ni Inang. So, ang nilalaro lang namin mga ano, parang larong kalye. Mag- magte-text kami, te-text dyan, at saka um, goma, Jolens, yung pinakapaborito ko dyan. Talagang ano tawag namin dyan, shutter. Dahil ano, kahit napakalayo, matatamaan ko pa rin. Tansan, sipa, Chinese garter. Lahat ng ano, lahat yan na laro namin, pati yung mga dahon-dahon, na gagawin mong pera-pera. Yan talagang hilig na hilig talaga namin. Ang hindi masyado sa kalsada dahil ano, dahil meron kaming space pa sa harap ng bahay namin dati na silong ng akasya. Oo, may mga puno pa rin. So doon kami naglalaro ng ano, tumbang preso, tapos mga piko, mga ganon. Yan mga nilalaro namin.
Yung mga traditional na laro.
Na-experience talaga namin. Actually, hanggang gum- gum- umabot na ako ng high school, naglalaro pa kami. <laughs> Ganon, ganon kasi talaga sa amin dahil wala pa naman mga cellphone eh. Wala pang cellphone, wala pang wifi.
Oo. May post wifi.
Madalas pang nagba-brown out sa amin. So kapag nagba-brown out tapos maliwanag naman sa labas dahil may, may buwan, naglalaro pa rin kami sa labas.
Sarap, no?
Oo, yes. Nakakalungkot nga, hindi na ma-experience ng mga bata ngayon.
Mga auntie ko, samahan ninyo dito si Klasik Tita. Mag-follow na kayo, mag-click at mag-share kayo para wala kayong ma-miss na mga chikahan at mga gala, mga lifestyle at inspirasyon. Gora-gora na!